Hi guys, it's me Joanne. Welcome to my channel. So ang ibabahagi ko po ngayon sa aking video is yung mga sasabihin mo kapag ikaw ay nakakaranas ng anxiety attack or panic attack. Lalo na pag nasa mataas ka na mode ng anxiety or panic attack mo. Hindi siya madali. I know, hindi siya madali. Yung pinakamahirap talaga is yung intrusive thoughts. Lalo na pag ito ay pumasok, hindi lang kasi sa sintomas, guys, dapat mag-focus ang isang taong may anxiety attack or panic attack. Kasi kapag yung finocus mo dito is yung intrusive thoughts, tapos hindi ka fumocus sa mga nararamdaman mong sintomas, lahat ng yan is para yang nag-ano, parang nag-combine sila na hindi mo na talaga siya kumbaga ma-grab down pababa. So, I know hindi siya madali kasi ako for 8 years kong pinagdaanan itong mga nararanasan ko, itong mga sintomas like palpitation, pagtaas ng blood pressure, pananakit ng batok, pangangalay ng batok, tapos yung pangangalay ng braso mo, yung shoulder mo, tapos yung hilo, tapos tawag na ito, tapos pananakit ng ulo. No, hindi ko yun naranasan. And then, yung para kang nasusuffocated, parang nakabara yung ano mo, yung lalamunan mo, tapos para kang sinuntok sa sikmura at parang may butterfly yung ano mo, parang overwhelm yung stomach mo na hindi mo siya maintindihan. And then mataas yung acid mo. And then marami kang mga tawag nito, mga pain na nararamdaman mo, tapos may sugat-sugat. Sign din yun kapag mataas yung stress ng isang tao. Kasi mayroon din ako nun. I also have that. My son also have it. Pag mayroon siyang paso sa kanyang tongue, nasasabi ko sa kanya na you are stressed, lalo na pag exam. So, anyway, ito dapat ang mga sasabihin mo sa iyong sarili, lalo na pag may anxiety ka. Well, i-advise ko lang po sa inyo, hindi ito basta-basta na maaano ninyo, matawag na ito magagamit. But you have to practice Every day talaga. Hindi lang sa gagawin mo lang ito kasi nangyayari yung anxiety or panic attack mo. You have to do this every day para yung katawan mo maging ano siya, parang maging pattern ba niya na ganito yung gagawin. Parang automatic na ba sa utak mo na ito na yung gagawin mo. Kasi alam mo yung mga sintomas. Pag alam mo yung sintomas na darating yung ano panic attack mo, mangyayari na. So ikaw naman, alam mo na kung ano yung gagawin mo. Alam mo kung ano yung sasabihin mo sa sarili mo. Alam mo yung mga coping mechanism. This is the coping mechanism. Wala itong bayad. This is, kumbaga, free. Galing ito sa isang tao na kagaya ko, na ginawa ko. This is what I always told to myself na every time na umaatake yung aking panic disorder gabi-gabi. And yes, disclaimer lang, hindi po ako psychiatrist, hindi po ako expert about this. Itong mga sinishare ko is base sa aking mga karanasan, base din sa aking mga coping mechanism na ginagawa ko. So, number 1, dahan-dahan at huminga ng malalim. Number 2, sabihin mo sa iyong sarili na itong sandali ay hindi magtatagal. Like itong aking anxiety or aking panic attack, hindi lang ito magtatagal. And kaya kong gumawa ng mahihirap na bagay. Kaya mong gumawa ng mahihirap na bagay kahit nasa ano ka, nasa mode ka ng anxiety or panic attack mo. Ang mga iniisip mo ay hindi makatotohanan. That's true. Yung mga nasa isip mo talaga is hindi yan mga totoo. Kumbaga nililinlang ka ng ano mo, ng utak, ng isipan mo. Next is, natatakot ka, pero ibig sabihin, hindi ka nasa panganib. Kasi kung natatakot ka tapos nasa panganib ka, yun ang hindi maganda. Pero natatakot ka, hindi ibig sabihin na nasa panganib ka. Nasa safe kang lugar, pero nakakaranas ka ng takot. That is normal. Normal lang talaga sa isang tao kasi nakaano na yan talaga sa atin. Kumbaga karugtong na yan sa atin ng pagiging isang tao. And then, hindi magbabago ng pag-aalala ang mangyayari sa hinaharap. Kumbaga, hindi ko mababago yung mga pag-aalala mo, yung pag-aalala ko, like for example, yung mga pag-aalala ko bukas, anong mangyayari? Hindi ko yun, kumbaga hindi Hindi ko mababago. Kasi hindi natin hawak kung ano yung mangyayari sa hinaharap kasi hindi pa nga nangyayari, di ba? So, next is, ang pakiramdam na ito ay pansamantala lamang. So, yung pakiramdam na nararanasan mo, yung mga sintomas na nararanasan mo, yung mga nakakainis na uncomfortable feelings na nararamdaman mo is pansamantala lang yan. Pansamantala lang yan, lilipas din yan. And then, pinaglalaruan ka ng utak mo. So, yung ating utak, guys, it is very tricky. Pinaniniwala ka nito na yung mga iniisip mo is totoo, which is hindi siya totoo kasi, you know what, yung thoughts natin, that is not harmless. Hindi siya harmless. Nagiging harmless lang siya pag ginagawa na natin into actual. So, yun ang nagiging harmless. Pero kung nasa utak natin, nasa isipan natin, I mean, hindi siya harmless. Kumbaga, nasa isipan lang natin yan, patuloy lang siyang nandyan, nang babother, something like that, but hindi siya totoo at hindi siya nakaka-harm sa atin. And then, dahil lang sa mga iniisip ko, hindi ibig sabihin na lahat ng ito ay magkakatotoo. So, lahat ng mga iniisip mo, hindi ibig sabihin is mga totoo yan. Hindi yan totoo kasi yan. Kaya nga sinabi na nasa isip lang. So, hindi siya totoo, hindi siya mangyayari. And then, nakaligtas ako sa aking anxiety noon, malalampasan ko rin ito ngayon. So, ibig sabihin, kung hindi lang siya first time mong naranasan, so naranasan mo na siya for how many years, pero bumalik uli kasi mayroong nakatrigger. So, na ano mo siya, kumbaga, nakaligtas or nakasurvive ka before. Of course, ngayon, malalampasan mo naman ito kasi it's the same feelings what you feel before and then now, 'di ba? Pero, kasi nga, yung mga coping mechanism na ginawa mo or yung diagnosis sa'yo is hindi sa tamang psychiatrist or sa tamang tao. So, kailangan talaga kapag makaranas kayo ng ganon, kapag mapasok sa banga yung mga sintomas na nararanasan mo, and then nakakapabother na ito sa pang-araw-araw pamumuhay mo, yun, pumapasok na yun sa disorder. So, doon pa lang, wag mo na siyang hintayin na mapumasok sa depression at maging baliw ka na mag-isip ka ng kung ano-ano dyan. Imbis na magreklamo na magreklamo ka, pumunta ka sa doktor, first sa doktor, magpa-check up ka lahat ng mga pinapa-check up mo yan. And then, kung ano yung resulta, pag sinabi ng doktor, pinakita sa'yo ng pruweba na, "Ma'am, sir, Ito yung resulta. Lahat ng resulta sa'yo is negative and everything is in order. Lahat yung ano mo, ECG mo, yung blood pressure mo, yung thyroid mo, and then yung mga nararamdaman mong mga kasukasuan sa kasukasuan or mga pain, whatever it is, wala kaming nakita doon. So everything is normal. So you have to accept that. Accept the fact that you are healthy and don't questioning with scientific. Kasi scientific na yan. Nagpaano ka na, nagpa-lab test ka na, lahat tiningnan sa'yo that you are okay. And then, dito ka na pupunta sa psychiatrist. Di ba sasabihin mo, bakit, but it's very expensive to go. Hindi ka nga nag-isip na pabalik-balik ka sa emergency room. Ilang beses ka nagbayad doon na sobrang laki ang binabayaran mo. Hindi ka nag-complain. Pero mayroon bang mga resulta na binigay sa'yo, na solve ba yung mga hinahanap na katanungan, mga sagot sa mga katanungan mo? Di ba wala? Naglabas ka lang ng pera, labas ka lang ng pera, yun. Tapos magko-complain ka kasi psychiatrist, very expensive, and then wala kang pera para sa psychiatrist mo or sa medication mo. That is an kumbaga an ano na excuse, napakababang excuse, di ba? Kung pinag-uusapan na dito yung mental health ng tao, kailangan mo na talagang pumunta ng psychiatrist at matulungan ka nito na ipaliwanag sa'yo, itanong mo lahat. Huwag kayong mag-hesitate na mag-ask sa psychiatrist. Kaya nga nandiyan kayo sa psychiatrist, bumabayad kayo. You have to ask everything. Maging initiative kayo sa inyong sarili. Maging honest kayo sa inyong mga nararamdaman na, doc, even a small stupidity na nangyayari sa loob-looban mo, that is counted. Ang psychiatrist, they know that. I don't know sa Pilipinas, but dito yung psychiatrist ko, every time when I explain to him everything, may mga ano talaga siya, kumbaga may mga sagot talaga siya. And he had a points, he had a points. So I release yung mga ano ko, yung mga worries ko. He's not a god. He's a human being just like me, but higher degree niya, may higher degree siya na pinag-aralan niya ito. And God send him to me na siya yung makatulong sa akin. So, nag-ask ako kay God ng sign. So, Siya yung ibinigay sa akin yung sign na inask ko sa God. So, sa mga tao, so I hope na maintindihan ninyo ito. Kasi kapag ikaw ay may anxiety disorder or panic attack or depression, itong mga pinaliliwanag ko, maiintindihan mo. So, of course, kasi ako, every time when I see sa Facebook page na finollow ko, yung mga problema nila, nasabi ko talaga sa problema, nasabi ko talaga sa sarili ko na I already know yung problema kung bakit sila nagkakaroon ng anxiety at panic attack at stress at acid reflux or GERD. Kasi yung kanilang problema hindi nila nakikita. Pero ako nakikita ko kasi nakaranas ako for 8 years. Naranasan ko yun, hindi na bago sa akin yung mga sintomas. Kaya nga minsan hindi na lang ako nagko-comment kasi pabalik-balik na lang mga tanong yung kanilang tinatanong sa Facebook. Yung sinasagot ko is yung mga tao talaga na very, para sa akin na very interesting yung kanilang mga issue, yung kanilang mga pinanggagalingan, yung ano talaga, yung para sa naiingganyo ako na to know more this person, na gusto ko pang makilala, gusto ko pang malaman yung kanyang background, yung kanyang buhay, kung bakit siya nagkaroon ng ganun na ano na kasi yung iba talaga sa Facebook page na finollow ko. Grabe guys. Paulit na ulit na ulit na lang yung kanilang question na nakikita, for me, nakikita ko kung bakit sila nagkakaroon. Hindi lang nila alam. So, para sa akin, naiintindihan ba nila yung mga sinasabi kong explanation? Explanation. Nakikita nila yan eh. Kasi yung mga inilalagay na mga taong nag-a-ask na mayroon ba kayong ganito, same ba yung nararamdaman ninyo? Ang nakikita ko lang doon ng mga comments, sinasabi nila, "Oh, kagaya din yan sa akin, same din yan sa akin." When I think of it, true? It is really na experience rin ninyo ba yan? Or just nakita lang ninyo yan and then, kumbaga, inaano ninyo, kumbaga, ina-attach ninyo sa inyong sarili even hindi naman ninyo naranasan. So, yun ang mentality sa Facebook page na finollow ko. I observe that. I observe that. So, yung mga advice na binibigyan ko talaga is mga piling-pili lang talaga. Minsan may mga taong nagme-message sa akin, hindi ko sila mini-message pabalik. Kasi nga, Kasi nga guys, once if I put an advice, kasi nakikita nila doon, kung may anxiety at panic disorder ka talaga, maiintindihan mo yung mga explanation ko. Maiintindihan mo lahat ng mga explanation na sinasabi ko. Kasi yung kanilang mga sintomas, the same lang. Parang ano lang, yung may insomnia, hindi sila makatulog, ano yung gagawin nila, may mga masasakit na tawag nito sa left side nila, tapos parang yung nangangasim na parang yung parang naglalaway na maraming saliva na lumalabas sa bibig mo. Yun din yung ano, kumbaga sintomas din niya na mataas yung acid reflux. At kapag mataas yung acid reflux ng isang tao, meaning mataas yung stress niya. Kasi yun ang manifestation ng isang tao kapag mataas yung stress. So, kasi yung iba, hindi talaga nila alam, hindi nila maintindihan kasi nga kulang yung kanilang knowledge at hindi nila, kumbaga, kung tawag nito, hindi nila maintindihan. Yun ang gusto kong ipahiwatig sa mga tao kasi hindi lang ako nakakapag-comments sa kanila kasi ayokong masaktan yung kanilang emotion. Ayokong masaktan yung kanilang mga, syempre, kapag may anxiety attack or may panic attack ang isang tao, irritable sila. Ayaw nila na i-correct sila. Kasi yung kanilang belief, yung kanilang paniniwala is yun na yun. So ako naman, I respect with that. So I just choose kung sino yung mga dapat kong bigyan ng mga advice at i-share yung aking mga experience. So anyway guys, thank you so much. Sana nagustuhan ninyo yung aking video at sana nakatulong na naman ako sa mga tao na maibigay ko yung knowledge na nalalaman. At itong aking i-share, itong dapat mong sabihin sa sarili mo kapag ikaw ay nagkakaroon or nakakaranas ng panic attack or anxiety. Hindi ito madali. Mahirap tong gawin. Dapat mo talaga itong gawin araw-araw. Hindi lang sa tuwing umaatake yung panic at ang anxiety mo. No. Dapat gawin mo yan araw-araw. Kasi once na umatake yung panic attack mo, yung mind mo is alam na niya. Alam na niya kung papaano niya, kung mga ida-divert. So, gawin mo lang itong mga sinabi ko and magiging ano ka na, magiging relax yung negative thoughts mo is hindi na yun, kumbaga hindi na yun papasok. Kumbaga kasi naunahan mo na siya, na-divert mo na siya. So, imbes na negative, it is positive vibes ang papasok sa'yo. So anyway guys, thank you so much. Please subscribe and like and share and comment down below. And thank you so much. Malaking tulong po ito sa akin na Para sa aking channel. Hindi ko po hangad na ma-monetize, hindi ko po hangad ang magkaroon, mamera kasi hindi yun yung purpose ko. Yung purpose ko dito is to share my knowledge, to share my experience, my journey as a person na na-diagnose na may PTSD, suicidal thoughts, and panic disorder na which is naka-recover ako, pati yung ano ko, pati yung disorder ko. Panaka-naka na lang yung panic attack ko. Like last night, nagkaroon ako, but I already know it na umatake siya. Kasi alam ko yung mga sintomas, mga senyales. So, anyway guys, thank you so much and have a nice day. See ya. Bye-bye!